Bago tayo magsimula, nais kong anyayahan ka na iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento. Kung ang panalangin ito ay umaantig sa iyong puso, i-like ang video, mag-subscribe sa channel, at ibahagi ito sa mga taong mahal mo para sila rin ay pagpalain. Panginoong Hesus, gabi na, at narito kami sa harap ng iyong presensya, na ang aming mga puso ay nauuhaw sa iyong kapayapaan. Pagkatapos ng isang araw na puno ng mga hamon, kagalakan at pag-aaral, nagtipon kami sa panalangin upang ilagay ang lahat sa iyong mga kamay. Naway maramdaman namin ang iyong presensya na yumakap sa amin sa sandaling ito, na nagbibigay ng kapahingahan sa isip, ginhawa sa puso at pag-asa sa kaluluwa. Panginoon, alam namin na ang iyong pag-ibig ay sumasama sa amin sa lahat ng oras. Kahit na sa mga pinaka nakakapagod na araw o pinakamalungkot na gabi, ang Panginoon ay laging kasama natin na nagpapabago ng ating lakas. Ngayon, nais naming pasalamatan ka para sa mapagmahal na pag-aalaga na ito at hilingin na, habang tayo ay natutulog, pinangangalagaan ng Panginoon ang bawat detalye ng ating buhay. Mahal na Ama, ngayong gabi, nais naming isuko ang aming buong araw sa iyo. Lahat, Panginoon, inilalagay namin sa harap ng iyong altar. Kung tayo ay nabigo, humihingi tayo ng kapatawaran. Kung may nasaktan tayo, naway tulungan tayo ng Panginoon na ayusin ito. Kung may naiwang hindi natapos, turuan nawa kami ng iyong karunungan na magpatuloy bukas. Alisin mo sa amin ang lahat ng bigat, lahat ng pag-aalala, at lahat ng takot na pumipigil sa amin na magpahinga. Minsan, Panginoon, ang aming mga iniisip ay nagpipilit na mabalisa, ang aming isip ay hindi nais na manahimik. Ngunit ngayon, Jesus, nais naming magpahinga sa iyo, nais naming madama ang iyong kapayapaan na bumabaha sa aming pagkatao, tulad ng mga tahimik na tubig na nagpapatahimik sa mga bagyo. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y aking bibigyan ng kapahingahan. Ganito tayo inaanyayahan ng Panginoon na magpahinga, at gusto nating tanggapin ang paanyaya na iyon ngayon. Hipuin ang aming mga puso, Jesus, at bigyan kami ng mapayapang pagtulog. Jesus, ngayong gabi, nais din naming ipakilala ka sa aming pamilya. Bawat taong mahal namin, inihahandog namin sa iyo, naway bisitahin ng Panginoon ang bawat tahanan sa oras na ito, na nagdadala ng iyong kapayapaan at proteksyon. Pagpalain, Panginoon, ang mga nahaharap sa mahihirap na gabi. Marahil sila ay nahihirapan sa mga sakit, pinansyal na alalahanin, o nakakaranas ng mga problema sa puso. Aliwin sila, Jesus, at ipakita sa kanila na hindi sila nag-iisa. Ikaw ay isang Diyos na nagmamalasakit, nagmamalasakit at sumasagot sa mga panalangin. Kung mayroong isang taong malayo, walang lakas na manalangin o naghahanap ng mga sagot, ipadala ang iyong banal na espiritu upang yakapin sila. Naway ang pag-ibig ni Kristo ay maging tulad ng isang liwanag na nagliliwanag kahit sa pinakamadilim na sulok ng kaluluwa. Panginoon, sumusuko kami ngayong gabi sa iyo, nagtitiwala na babantayan mo kami.
Hinihiling namin na ang iyong mga anghel ay nasa paligid namin na nagbabantay sa aming tahanan, sa aming pamilya at sa bawat taong mahal namin. Itaboy, Panginoon, lahat ng kasamaan, lahat ng takot at lahat ng dalamhati. Naway maging mapayapa ang aming mga pangarap, mapuno ng iyong kapayapaan. Turuan kaming magpahinga, hindi lamang sa pisikal, kundi sa espiritual, sa pagkaalam na ang Panginoon ang may kontrol sa lahat. Ama, pangalagaan mo ang mga batang natutulog ngayon, ang mga matatandang nangangailangan ng iyong pagmamalasakit na kamay, at ang mga nagtatrabaho sa gabi upang suportahan ang kanilang pamilya. Makasama ang bawat isa sa kanila na nagdadala ng lakas at pagpapanibago. Nakahiga ako ng payapa at pagkatapos ay nakatulog, sapagkat ikaw lamang, Panginoon, ang nagpapabuhay sa akin ng ligtas. Naway matupad ang salitang ito sa ating buhay ngayong gabi. Naway matulog kami na nalalaman na kami ay ligtas sa iyo, Jesus. Bago tayo magpatuloy, nais kong palakasin ang paanyaya, iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento. Ang iyong patotoo ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iba. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel, at ibahagi ang mensaheng ito sa mga nangangailangan ng salita ng kapayapaan at pag-asa. Panginoon, alam namin na ang kapahingahan ay isang regalo mula sa langit. Sa kabila ng mga paghihirap, tinatawag kami ng Panginoon na magtiwala sa iyo, inilalagay ang aming mga pasanin upang kami ay makatulog ng payapa. Tulungan kaming maunawaan na habang kami ay nagpapahinga, ang Panginoon ay gumagawa. Sinasabi ng iyong salita na hindi namin kailangang matakot dahil ikaw ang umalalay at nag-ingat sa amin. Ama, madalas kaming nag-aalala tungkol sa kung ano ang darating. Nababahala tayo tungkol sa bukas, na may mga pagdududa na nagpipilit na alisin ang ating kapayapaan. Ngunit ngayong gabi, nais naming ihagis sa iyo ang lahat ng pagkabalisa, nagtitiwala na nasa iyo ang pinakamabuti para sa amin. Turuan mo kaming magpahinga sa iyong mga pangako, dahil alam namin na ang iyong kalooban ay mabuti, perpekto at kaaya-aya. Bago namin ipikit ang aming mga mata, nais naming magpasalamat sa lahat ng mga biyayang natanggap namin ngayon, Panginoon. Bawat maliit na detalye, bawat sandali ng kagalakan, bawat hindi nakikitang proteksyon. Minsan hindi natin alam kung gaano tayo kamahal ng Panginoon. Ngunit ngayon, sa katahimikan, kinikilala namin, ang Panginoon ay mabuti at ang iyong pag-ibig ay nananatili magpakailanman. Kahit sa mahihirap na araw, alam nating may mga dahilan tayo para magpasalamat. Salamat sa kalusugan, sa pamilya, sa pagkain, sa bubong na kumukulong sa amin. At kung may pagkukulang kami, alam namin na sa panahon mo, ibibigay ng Panginoon. Ang iyong pangangalaga ay hindi nagkukulang, at dahil doon ay nagpapasalamat kami. Mahal na Ama, ngayong gabi ay hinihiling namin sa Panginoon na baguhin ang aming lakas. Madalas tayong nakakaramdam ng pagod, pagod, sa pakiramdam na hindi tayo makamove forward.
Ngunit ang iyong salita ay nagpapaalala sa atin, ang mga umaasa sa Panginoon ay magbabago ng kanilang lakas. Sila'y sasampa na may mga pakpak na parang mga agila, sila'y tatakbo at hindi mapapagod, sila'y lalakad at hindi mapapagod. I-renew mo kami, Panginoon. Puspusin mo kami ng iyong presensya, at gisingin mo kami bukas na may pinalakas na puso at kaluluwang puno ng pag-asa. Gaano man kahirap ngayon, naniniwala kami na ang Panginoon ay magbibigay daan sa amin upang harapin ang isang bagong araw ng may pananampalataya at tapang. Jesus, Ikaw ang liwanag ng mundo, at kung saan naroroon ang iyong presensya, hindi nananaig ang kadiliman. Kaya naman, hinihiling namin na ang iyong liwanag ay liwanagan ang aming gabi, itaboy ang lahat ng takot, lahat ng dalamhati at lahat ng espiritual na kadiliman. Naway ang Panginoon ay maging tulad ng isang parola na gumagabay sa atin kahit sa pinakamahirap na sandali. Alam natin na may mga taong nahaharap sa mga gabi ng pagluha at kawalan ng katiyakan. Naway sumikat din ang iyong liwanag para sa kanila, na naghahatid ng pag-asa at naghahayag ng iyong layunin para sa kanilang buhay. Tulungan kaming tandaan na gaano man kahaba ang gabi, ang kagalakan ay dumarating sa umaga. Panginoon, hinihiling namin na panatilihin mo ang aming mga pangarap ngayong gabi. Protektahan ang ating isipan mula sa mga negatibo at mapanghimasok na kaisipan. Naway mangarap kami ng mabuti, nagbibigay inspirasyon ng mga bagay, at kahit sa aming mga panaginip, madama namin ang iyong presensya na umaaliw sa amin. Sa pagmulat ng aming mga mata sa umaga, naway mabago ang aming mga pag-isip, nakatuon sa iyong kabutihan at iyong katapatan. Tulungan mo kaming huwag hayaang madala ng mga alalahanin ang aming sarili, ngunit ituon ang aming mga mata sa iyo, na siyang may akda at tagapagtapos ng aming pananampalataya. Ama, alam namin na hindi namin kailangang maging malakas sa lahat ng oras, dahil ikaw ang aming lakas. Kaya naman, sa iyo ay isinusuko namin hindi lamang ang aming mga pagod na katawan, kundi pati na rin ang aming mga damdamin. Tulungan kaming harapin ang aming mga damdamin sa isang malusog na paraan, na iniiwan ang lahat na nagpapabigat sa amin sa harap ng iyong altar. Turuan mo kaming magtiwala sa iyong probisyon at huwag magdala ng mga pasanin na hindi para sa amin. Tinatawag kami ng Panginoon na magpahinga sa iyo, at iyon ang nais naming gawin ngayon. Kunin mo ang aming mga alalahanin, ang aming mga takot at ang aming mga hangarin, at bigyan kami ng kagaanan ng iyong kapayapaan. Panginoon, alam namin na ang bawat gabi ay isang pagkakataon upang palakasin ang aming pananampalataya. Sa katahimikan at katahimikan, maririnig namin ang iyong tinig ng mas malinaw. Tulungan kaming linangin ang isang mas malalim na relasyon sa iyo, kahit na sa mga gabing tila masyadong tahimik ang lahat.
Palakasin ang aming pagtitiwala sa iyong mga pangako. Turuan mo kaming higit na umasa sa iyo at mas kaunti sa aming sariling lakas. At iyon, sa aming paggising, muli naming masasaksihan ang iyong katapatan at ang iyong probisyon sa aming buhay. Ngayong gabi, inaalala natin ang mga dumaranas ng mga oras ng pagdurusa. Jesus, alam naming maraming tao ang nakaluhod ngayon, sumisigaw para sa isang himala. Hinihiling namin na hipuin ng Panginoon ang bawat pusong naghihirap, na naghahatid ng kaaliwan at pag-asa. Maging ito sa mga may sakit, mga naulila, mga taong nakulong sa takot o kalungkutan. Ipakita mo sa kanila, Panginoon, na sa iyo ay may kapayapaan, may kagalingan at mayroong panunumbalik. Naway walang matulog ngayong gabi nang hindi maramdaman ang iyong yakap ng pagmamahal at ang katiyakan na ang Panginoon ang may kontrol sa lahat ng bagay. Panginoon, humihingi kami ng iyong proteksyon sa amin at sa aming mga tahanan. Naway walang masamang dumating sa amin, at ang iyong mga anghel ay nasa paligid namin na nagbabantay sa amin mula sa lahat ng panganib. Sawayin mo ang bawat diwa ng pagkabalisa, at ipadama sa amin ang iyong kapayapaang nakapalibot sa amin na parang isang kalasag. Ipinapahayag namin ang iyong pangako sa aming buhay, isang libo ang mabubuwal sa iyong tagiliran, at sampung libo sa iyong kanang kamay, ngunit hindi ka matatamaan. Nagtitiwala kami na ang Panginoon ang aming lakas at kanlungan, at walang makapaghihiwalay sa amin sa iyong pag-ibig. Salamat, Panginoon, para sa sandaling ito ng panalangin. Salamat dahil alam naming dininig ng Panginoon ang bawat salita, bawat buntong hininga, at maging ang mga panalangin na hindi namin maipahayag. Ibinibigay namin ang aming buhay, ang aming mga pangarap at ang aming mga plano sa iyong mga kamay. Naway matulog tayo ng payapa, batid na inaalagaan tayo ng Panginoon at lahat ng bagay na may kinalaman sa atin. Sa pangalan ni Jesus, kami ay nananalangin at nagpapasalamat. Amen. Muli, nais kong hikayatin ka na iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento, i-like ang video at ibahagi ito sa mga mahal mo. Naway ang panalangin ito ay magdala ng kapayapaan at pagbabago sa iyong gabi.